Agency ang kumukuha ng mga Filipino housekeeper papunta sa Venezuela? Meron pala. Saan nga ba mas maganda magtrabaho? Sa Saudi o sa Oman? Yan ang pag-uusapan natin sa vlog na ito at ang tatlong legit na agencies na pwedeng applyan ng mga magigiting nating mga manggagawang Pilipino tulad ng mga bartenders, sales, chef, cook, at iba pang nasa field ng hospitality. Kaya, tutok ka na!
Echo.
Hey guys, kamusta? Kung hindi niyo pa napapanood ang part 1, sana ay mabisita niyo din siya. And thanks nga pala sa ating mga avid viewers and subscribers natin na patuloy na sumusuporta sa ating vlog, lalong-lalo na si Ate Aida del Rosario ng Bagac Bataan. At syempre, ang mga ever supportive ko mga friends sa UAE, sila Bro John and si She. Thank you guys. And syempre, pwede ko ba makalimutan ang aking barkada sa United States? Thank you guys, ang Roundabout family. Thank you sa pagsuporta at lagi niyong panonood ng vlog. I miss you guys. At syempre kung meron din kayong mga comments and suggestion, at kung gusto nyo din magpa-shoutout sa ating susunod na vlog, pwedeng pwede yan. I-comment nyo lang sa comment section down below. Ang unang legit na agency na pag-uusapan natin ay bago lang sa ating vlog. Ito ay ang 7107 Islands Placement and Promotion Incorporated. Actually, by the time creating this vlog, ang agency na ito ay mas madalas na nagpo-promote o nag-i-invite ng mga aplikante na nasa field na construction, ng welding, yung mga yon, yung mga pipe fitters, yun yung mga madalas na lang pinopost sa Facebook nila. Pero dahil we done our research mula sa DMW o sa Department of Migrant Workers website, ang agency na ito ay nangangailangan din ng mga waiters or waitress. Yes, kailangan nila ng mga waiters or waitress by the time creating this video. 7,107 islands ay nangangailangan na dalawa o higit pang waiters sa kanilang employer na may-ari ng coffee shop sa Saudi Arabia. Gusto mo ba magtrabaho sa mga Gulf countries katulad ng Saudi Arabia at Oman? Kung oo, tutok ka lang dahil ang 7,107 islands ay nangangailangan ng mga waiters papunta ng Saudi. Ang agency na ito ay nangangailangan ng dalawa o higit pang waiters para sa employer na regular na kumukuha ng mga waiters papunta ng Saudi Arabia. Ang employer nila ay ang Gasak Company.
or Gasak Cafe for offering drinks. Kung hindi mo prepare ang Saudi Arabia, naiintindihan kita dahil siguro sa mga narinig mo for security reasons, and pagiging stricto and all, baka naman type mo magtrabaho sa Oman. Ang 7,107 Islands ay nangangailangan ng mga waiters and waitress sa kanilang employer na coffee shop din dito sa Oman. Nakabisita na rin ako sa Oman kaya alam ko din kahit papaano yung kondisyon at yung mga experiences ng mga OFW doon, at i-discuss natin yan maya-maya. Ang Alwatin International Manpower ay regular na kumukuha ng mga OFW papunta ng Oman. Sila yung employer ng 7,107 Islands na laging kumukuha ng mga OFW sa atin papunta ng bansa nila para maging trabahador or maging manggagawa as of this recording. Balikan natin yung question natin kanina tungkol sa kung ano nga ba o kung saan nga ba mas maganda magtrabaho, sa Saudi Arabia ba o sa Oman. Bilang isang OFW, syempre nakakarinig tayo ng mga issues, stories ng mga dating mga OFW na nanirahan minsan sa Saudi Arabia. Pero wala akong ganong kadaming story or experiences sa Saudi Arabia. So, yung mga sinasabi nila na medyo mas mahigpit sila doon, totoo din naman. At medyo delikado, hindi ko din masusure o hindi ko din ma-guarantee. Pero yung sa Oman, nagkaroon na kasi ako ng pagkakataon bisitahin yung Oman at kahit papaano na-enjoy ko naman yung time ko doon, syempre with my friends. Pero yun, saglit lang naman, madami talaga mga OFW na nandoon, nagtatrabaho para kumita ng mas malaking pera kaysa sa Pilipinas. I contacted my former classmates actually para mas magkaroon ako ng knowledge about sa mga experiences ng mga OFW sa Oman. Sabi naman niya, kung salary-wise, syempre mas malaki nga yung kita doon. Mas makakaipon ka kapag hindi ka talaga lumalabas or hindi ka madalas namimili, syempre. Transportation, minsan, hindi daw ganun kaganda kasi syempre, doon kasi more on taxi sila, yung mga ganun. May mga bus din pero hindi ganun ka-regular. And Tinanong ko siya kung ano yung sa kondisyon ng trabaho, okay naman daw. And yung mga kaibigan din naman niya, nagtatrabaho sa salon, nagtatrabaho sa ibang parte or nagtatrabaho sa restaurant. So since sa food industry yung ano natin, may mga mangilan-ngilan or madami din naman talaga ang mga nagtatrabahong mga kababayan natin sa Oman. And ang Oman ay katulad din halos ng mga experiences ng mga kababayan natin sa UAE at ibang parte ng Gulf countries. Yung parehas lang din kasi sila ng klima, parehas lang din na Arabic yung mga salita. Siyempre, tayo ng mga Pilipino nakakapag-adjust naman tayo sa mga language and kahit papaano natututo tayo, and then yun, customer service sa trabaho. So, yung mga parte na gano'n ay hindi na natin masyadong alalahanin dahil magaling naman tayo doon. Ang 7,100 Islands Placement and Promotions Incorporated ay isang private employment agency. Valid naman ang kanilang license at matatagpuan sila sa Las Piñas City. Nandyan na rin po ang details ng kanilang contact numbers na pwede nyong tawagan o kaya naman sa mas madaling paraan ang pagsasend ng CV sa mga email address na nandyan na rin sa details. Bago din sa channel natin ang pangalawang agency na tututukan natin. Ito ay ang Amainri Overseas Employment Agency Incorporated. Ngayong 2024, ang agency na ito ay regular na kumuha at kumukuha pa ng mga manggagawang Pilipino papunta ng UAE. Ang mga trabaho na ito ay tulad ng spa and gym attendant, bartenders, waiters, housekeepers, area team leaders. Narito ang example ng invitation nila para sa mga trabaho papunta sa UAE or United Arab Emirates para sa isang 5-star hotel doon. Ang agency na ito ay maaaring nangangailangan pa din ng mga sumusunod. Ano nga ba ang mga requirements ng agency na ito para makonsider ang isang aplikante para makapagtrabaho sa Oman? Unang-una, syempre, ang isang aplikante ay merong 2 years experience related work experience actually sa hotel and restaurant industry. Kung interesado ka mag-apply sa agency na ito, narito naman ang proseso nila para sa pagkuha ng mga aplikante. Step 1. Mag-send ka lang ng CV mo or resume sa email address na ipa-flash ko sa screen. Ito ay ang jobs@amainri.net.
Step 2, ang iyong application ay re-reviewin or i-evaluate ng kanilang recruitment staff. So, maghahantay ka lang ng konti. Step 3, kung qualified ka, meron ko contact sa'yo at magkakaroon ka ng initial interview via video or phone call. If you're not qualified, application mo ay i-store nila para sa mga future na job openings na meron ng agency na ito. Step 4, maki-update lang sa email mo or text messages kung ikaw ay napabilang sa mga shortlisted at i-schedule ka nila para sa final interview. Step 5, ang mga aplikante with proper qualification ay magkakaroon ng final interview sa kanilang kliyente. Sa totoo lang, halos lahat ng agencies ngayon, ganyan na rin ang proseso. Yung tatanggap sila ng mga aplikante via online o pagpapasa ng mga CV o resume through online or email. Actually, sa totoo lang, advantage ito para sa mga katulad nating nag-a-apply makapag-abroad dahil mas convenient, hindi ka nagagastos ng pamasahe papunta sa opisina nila. Mas dapat natin sipagan yung pagpapasa ng mga CV sa iba't ibang agencies na malalaman natin. At syempre, one way para malaman natin yung mga agency or legit na agencies na pwede nating maging option ay manood ka ng mga vlogs natin para mas madami kang agencies na i-consider sa pag-apply. O, diba? Nakapag-promote pa. <laughs> First time kong nalaman na nag-hire na pala ng mga Filipino housekeeper papunta ng Venezuela. Venezuela, hindi Valenzuela City. Venezuela. Bakit hindi nyo i-try mag-inquire sa agency o pangatlong agency na nasa listahan natin? Ito ay ang Alpha Manpower Link Agency Company. Ang Alpha Manpower Link Agency Company ay isang private employment agency na makikita sa Pasay City. Sila naman ay may valid license at ipa-flash nyo sa screen ang kanilang email address na pwede nyo pasahan ng inyong CV at syempre, andyan na rin yung contact person and contact numbers na pwede nyo tawagan kung sakaling meron kayong mga tanong sa mga positions, hindi lang yung mga house, hindi lang para sa mga housekeepers, pati na rin sa mga iba pang mga positions na pwede nyong applyan. Balik tayo sa nabanggit natin na trabaho. Ang Alpha Manpower Link ay merong employer na tumatanggap ng mga housekeeper. Ito ay ang Avanti.
Katulad ng sabi ko kanina, ang Alpha Manpower Links ay merong employer na pangalan ay Avanti. Ito ay based sa bansang Venezuela na tumatanggap ng mga babaeng aplikante. Kung ikaw ay babae at merong passport, NBI clearance at CV, maaari niyong kontakin ang Alpha Manpower Links sa mga details na nabanggit natin kanina at magtanong kung available pa or available pa ba yung mga positions na nabanggit natin. Noong 2023, nagkaroon ako ng chance to travel and visit Brazil. Bakit nga ba nabanggit ang Brazil? Actually, ang Brazil at ang Venezuela ay parehong nasa South America. Pareho sila ng culture at pareho sila ng language na ginagamit. Actually, hindi sila pareho when it comes to economy. Medyo mas mababa yung Brazil. Nalaman ko din na madaming mga OFW at madaming mga manggagawang Pilipino na nagtatrabaho sa Brazil. And daming mga struggles, success story na meron at nalaman ko doon sa short time na nag-spend ako sa short time ko sa Brazil. One way or another, kung nagkaroon ng kahit papaano magandang experience sa mga kababayan natin sa Brazil, why not try natin sa Venezuela? Makapunta doon at makapagtrabaho. Baka ikaw na yung mga una sa mga Pilipino na magtatrabaho doon at magiging isang magkakaroon din ng success story, di ba? Ang Alpha Manpower Links ay once in a while nangangailangan ng mga chef, baristas, and waitress. Kaya pwedeng-pwede ka magpasa ng iyong CV sa kanilang email address na binanggit natin. Muli, tandaan din natin na ang mga positions na nabanggit natin sa vlog na ito ay subject for availability. Ibig sabihin, by the time I'm recording, pwedeng sa mga susunod na araw ay hindi na siya available or available pa siya. Iyon ay kung gaano ka kabilis mag-apply. Kaya, be or guys, sana ay bilisan mo nang mag-apply, magpasa ka ng mga CV sa mga nabanggit natin na mga agencies na pwede mong i-consider. At syempre kung hindi ka na shortlist sa agency na target mo, pwedeng-pwede ka pa rin magpasa sa mga ibang agencies na nabanggit natin kasi mga legit naman ito. At malay mo sa mga susunod na panahon ay matawagan ka nila kasi once in a while, nag-store sila ng mga CV and ng mga CV ng mga aplikante para may consider nila sa mga susunod na mga positions na magiging available.
Dapat nating tandaan na hindi po ako affiliated, endorser, or connected sa kahit anong agencies na nabanggit natin sa vlog na ito. Ako lamang po o ito lamang po ay sarili kong research at mga experiences ng aking mga kaibigan at mga kakilala sa mga agencies at mga bansang napuntahan nila or napagtrabahuhan nila. Huwag tayo magpapaloko sa mga agency na sobra, sobrang maningil at laging may mga at madaming mga red flags. <clears throat> Speaking of red flags, meron tayong vlog tungkol sa mga red flags and green flags ng isang agency na dapat nating i-consider. So, kung hindi mo pa napapanood ito, eh, pwede mo mapanood to, pwede mo siyang i-check sa description box natin sa baba. So that's it for now. Maraming salamat po sa inyong suporta and see you on the next one. Bye! Kung nagustuhan mo ang video na ito, please subscribe to our YouTube channel na Random Echo Vlog and hit the notification bell para ma-notify ka sa mga bago nating labas. Tandaan mo, hindi lahat mahirap para sa taong nagsusumikap. And remember, stay cute. Bye! Ang unang legit na agency na pag-uusapan natin ay bago lang sa agency. Usapan natin ay bago lang, bago. Ang unang legit na agency na pag-uusapan natin ay bago lang, bago lang. 7107 <laughs> Promotion. Ang hirap kasi. Haba. Haba, shucks. Kung oo, tuto ka lang dahil ang 7,107 ang haba kasi. Ay, <clears throat>